Hello, good morning. Good morning, guys. Ito yung bago kong alaga, guys. Dinala ni Amo kahapon, March fourteen, two thousand twenty-four. Yan, 'di ba? Sa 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 malayo siya tingnan, yung tangkay niya para siyang star, 'di ba? Parang star, oh. Star, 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 star. <laughs> Para siyang star, guys. Pero look at that. Maliit ito siya, guys, maliit. Mm? Maliit, parang dwarf. Okay, tingnan mo kung ano yung nagpiuos na siya, yung bulaklak niya nagpiuos na. Hindi ko alam kung anong mukha ng bulaklak niyan. So, uh, tingnan natin kung sa ilang araw magbu baka magbukadkad na yan. Magbukadkad na yan, magkukuha ako ulit ng picture or video para sa update kung ano na yung mukha niya. Limang puno ito, guys. Limang puno ang dinala ni Amo. Yan, nandyan. Pangalawa. Yan. Pangatlo. Pangatlong puno. Ayun, pang pang-apat doon sa kabila. Ayan, oh. Maganda siya kasi para siyang yung yung tangkay niya ba, para rin siya i-forma siya na star. Star ang forma. Yung pang panglima ito. Nandito yung panglimang puno. Ito yung panglimang puno, guys. Oh. Yan, oh. Yan. It dito, ditong puno na to, mayroon siyang parang malapit na siyang mabulaklak. O yan, oh. Parang yellow siguro siya. Yellow yata yung bulaklak nito, ano? Kasi para siyang yellow. Hmm. Ang ganda, di ba? Cute. Pitimini. <laughs> Cute pitimini. Nilagyan ng ano para mabukha siyang, magmukha siyang star. Eh, para ano siya, parang mag-star talaga siya na ano, porma. Mag-star siya na porma yung ano. Yan. Yan. Di ba? Ang ganda siya. Cute. Cute. Ito yung bago kong alaga na dala ni Amo, no, kahapon. Yung isa andun, nasa bukid. Yan. Ito ang una kong i- i-captured. So,